Di ko akalain, iba ka talaga. Mga salitang palaging naririnig sa tuwing darating ang panahon o oras na may biyayang biglang natatanggap. Mga salitang nasasambit ng mga bibig na hindi lubusang nailalabas ang tunay na galak at tuwa. Iba ka talaga, Lord, iba ka talaga. Minsan man ako'y nalulungkot at nabibigo sa mga bagay na gusto kong marating sa aking buhay. Pero isa lang ang aking masasabi. Pag ang Diyos ang gumalaw, ito ay kakaiba. Kakaibang pagpapala ang kanyang ibinibigay. Panalangin at pagtitiwala ang aking pinanghahawakan, gaya na lamang sa kanyang salita sa Proverbs 3 verses 5 and 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong lakad at kanyang ituturo ang iyong landas. Ang Panginoong Diyos, ni kailanman hindi niya tayo pababayaan. Magpatuloy lamang tayo sa paglilingkod at pananalig ng buong puso. God will give the best thing we ever wanted in life. Kung isa ka man sa mga napanghihinaan ng loob sa panahon na ito, na akala mo wala nang darating na magandang biyaya, trabaho man, pag-asa sa buhay, kagalingan, sagot sa mga problemang matagal mo nang pinapanalangin. Kapatid, stand up. Focus yourself onto God. Be strong and courageous. Do not be afraid. Huwag kang matakot. And do not be dismayed, for the Lord God is with you wherever you go. We all have a purpose in life. Maybe not now, but let's wait for God's perfect time.